Ngayon, nilalagay niyo ano, para lumabas.
So yan mga kabukid, ito yung mga produkto na gagamitin natin dito sa ating isasabog na binhi, ano?
So,
Which is ito pong Paragon, pag-edad po ng 18 to 20 days old yung ating sabog tanim. I-spray na po natin itong Paragon. So hybrid 218 na po itong ating pinalalagay na binhi, ano? Si Ryan, ilang kilo po ito?
20 kilos po itong nilagay natin.
20 kilos po itong pero yung capacity niya talaga 50 kilos kaya pa niya.
50 kilos po.
So 50 kilos. So isang bulto pala. Sasabog natin dito sa 2 ektarya. Nandiyan po yung ating mga bida, Kuya Omi, Boss Nonoy! <laughs> Yeah! <laughs> Shout out! <laughs> Atras, atras tayo konti. Alam din. Ito na po yung ating binhi na 218. Lumipad na. Ang distance po niya sa bukid ay 2.5. So yan. Ay yun, nagsimula na pong sumabog. So mga kabukid, ito na po yung ating hybrid 218, ano? Yan po yung butil niya. Ayan, no. So germinated na po siya, long grains, ano? So ito po yung sako na yun, kuya, pakuha nga yung sako. Ito na po yun. Yan, okay. So available lang po sa amin ni Sir Isagani. CB218 hybrid po yan mga kabukid. Ayan, hybrid. Ito po yung susunod na, ay sorry. Susunod na ikakarga dyan mga kabukid, no? So inuubos lang po itong ating Nutrical na ameliorant para maisabog po dito sa 2 hektaryang ito. So hybrid 218 na po itong ating pinalalagay na binhi, ano? Si Ryan, ilang kilo po ito?
20 kilos po itong nilagay natin.
20 kilos po itong pero yung capacity niya talaga 50 kilos kaya pa niya.
50 kilos po.
So 50 kilos. So hybrid CB218. Yan na po. Sasabog natin dito sa 2 ektarya. Nandiyan po yung ating mga bida, Kuya Omi, Boss Nonoy! <laughs> Yeah! <laughs> Shout out! <laughs> Atras, atras tayo konti.
Alam din. So yun na po yung ating binhi na 218. Lumipad na. Ang distance po niya sa bukid ay 2.5. So yan. Ay yun, nagsimula na pong sumabog. Hindi lang kita sa ating video. Pero lumalabas na po yung binhi.
Ganda ba?
Hindi, mga pagbalik na dito. Wala pa yan, ito lang.
Parang ulan na pumapatak sa lupa or sa putik, no, yung binhi. Ayan, saglit lang. So mantakin nyo mga kabukid, sa isang ektarya, 7 minuto lang po. Hanggang 10 minuto nasasabugan gamit po ng technology ito. So ayan, tapos na po yung pagsasabog. Ganun lang po kabilis. Bababa na po yung ating drone. So tapos na po mga kabukid. Imo-monitor po natin ito sa mga susunod pang araw. So gagamitan po natin to ng herbicide natin, yung Paragon natin by Texicon. Ayan po, no. At syempre yung ating Miracles Foliar at Farmer's Friend, no, ng Chc Agritech, gagamitin din po natin dyan. So ayan, tapos na po yung drone, ililigpit na po yan at ikakarga na ulit doon sa truck ni Sir Isagani. So hanggang dito na lang mga kabukid. Hanggang sa mga susunod, no. Tutok lang po kayo sa part 2. Hanggang sa mag-harvest po, imo-monitor po natin ito. Ingat po kayo. God bless mga kabukid.